Kung nandito ka ngayon, nakikinig at manonood ng PapongTV, bisita kita specifically, alam kong ang isa sa mga concern natin ay kung paano mo maibabalik ang ex mo or paano ma-maintain ang isang relationship or paano maging attractive. Sama-sama na yan mga utol at lagi natin pinag-uusapan yan dito sa PapongTV. So I would say nasa tamang oras at tamang channel at tamang panahon ka mga utol para marinig naman po natin ang isi-share natin ngayon. Before ay madalas ko na rin maibahagi ang paksang ito. Kadalasan ito rin po ang mga binabanggit ko kung halimbawang kayo nga po ay pumapasok sa isang coaching session natin sa ating PapongTV one-on-one coaching mga utol. Madalas ko rin pong ituro yung mga iba't ibang techniques at iba't ibang approach, especially kung kayo po ay nahihirapan, nasasaktan. Ang technique na ituturo natin ngayon mga utol, marami na rin pong familiar dito. Pero ito po ay matagal na pong ginagamit. Ito po ay isang ancient technique or approach na mismong inimbento, pinangalanan at ibinahagi pa ng mga Greek or Greek philosophers nung araw mga utol na i-apply naman po natin sa panahon natin ngayon. Ito po ay walang iba kung hindi yung tinatawag natin na Stoic effect or Stoic approach mga utol. In psychology, ito po ay napaka-effective at hanggang sa ngayon mga utol, ginagamit pa rin po ito ng karamihan. Kahit sa relasyon mga utol, ito po ay i-effect pa rin at maaari pa rin po nating magamit. Kasi super effective ito kung halimbawang kayo nga po ay nanlalambot at nasasaktan at kumbaga nalilito at hindi alam ang gagawin mga utol. Ang iba rito ay sinubukan na halos lahat. You've tried everything pero walang nag-work mga utol. Pagka kayo po ay naguguluhan at nalilito, pakinggan natin ito mga utol dahil maaari po itong makatulong sa atin personally at makuha nga po natin yung resulta na gusto natin mangyari sa taong mahal natin. Sobra na po ba? At masakit na? Alam natin na napakahirap na mga utol pero huwag kayong mag-alala. Do not worry po mga kapapong dahil today ay pag-uusapan nga po natin kung ano po ang pwede nating magawa para ma-shift naman po natin yung dynamics at magbago ang isip niya, lumakas ang chance na siya po ay mapabalik mo or mapamahal sa'yo. Kasi sa sitwasyon na to mga utol ay napakalaki po ng chance or opportunity na magbago yung tingin niya sa'yo, makita niya yung pagkakataon kasi kadalasan sa isang breakup or rejection or sabihin na nga po natin na parang gino-ghosting ka, iniiwan ka mga utol, binabaliwala ka. Alam natin na may nakikita siyang negatibo or hindi siya na-inspired. Pero sa pagkakataon na to, kung ito po ay gagamitin natin, stoic effect, stoic approach mga kapatid, ay lalaki po yung chance na ito po ay mapalitan or magbago or bumaliktad. Pero syempre, may rule. At ang rule na yan mga utol Ay ngayon, kailangan tigilan po natin ang paghahabol, pagmamakaawa kung if ever ito po ay ginagawa po natin sa taong mahal natin. Kasi basically, kailangan po nating i-change yung ating approach. Kailangan yung pakiramdam niya, yung energy natin mga utol, yung vibes or thoughts na yon mga kapatid ay kailangan magbago. Dahil kung idediretso po natin na sa panahon na siya nga po ay nire-reject tayo, inaayawan tayo mga utol, or iniiwasan tayo, natural lalo lang pong tataas yung unattractive traits na nakikita niya sa atin, turn off yon. Kaya dapat po muna natin itong baguhin. Lagi kasi nating tatandaan pagka nakikita ng ex natin na tayo po ay weak, vulnerable mga utol, alam natin na ito po ay talagang nakakawalan o naglo-loss o nagle-less nga po ng attraction. Kaya iwasan po natin yon, tandaan natin yan. Stoic approach or stoic effect mga utol ay nakafocus or talaga naman pong nakatutok dun sa pagtaas uli ng attraction level. At alam natin na ito po ay napaka-importante kung gusto mo siyang maibalik sa'yo. Kaya pag mararamdaman ng taong pinopursue mo or mahal mo na masyado kang naghahabol, ginagawa mo ang lahat, nag-e-effort ka mga utol, alam natin na kahit ito po ay positive or accommodating ang dating mga utol, alam natin na completely siya po ay mawawalan ng gana sa'yo. Kasi nga po, mawawalan siya ng interest. So stoic effect ay magfo-focus nga po sa pag-build ng attraction, motivation, inspiration, and interest. Stoic effect kasi by definition mga utol ay tatanggapin mo ng matiwasay yung nangyari. Ito yung isi-shift mo yung mindset mo at itatatak sa isip na you wish na sana hindi na nangyari yon. Sana hindi mo na siya nakarelasyon or sana hindi mo na lang ginawa yung mga bagay-bagay mga utol. It's all about acceptance. Stoic effect mga utol ay ang pagtanggap mo sa nangyari. Kailangan kasi dito mga utol, lagi ko sinasabi, especially sa mga coaching ko, na maging matapang ka. Kasi kailangan nating iparamdam sa kanya na pag ako nawala sa'yo, ito po ay malaking kawalan mo, hindi ako. Mahirap isipin to sa kasalukuyan dahil nga po kayo po ay nasasaktan, vulnerable or weak. Pero pag ito po ay nabago natin, dahan-dahan yan sa unang araw, sa pangalawa, sa pangatlo. After a week niyan mga utol or even after a few months, dun mo marirealize na tama pala ang ginawa mo. Makikita mo rin hopefully yung pagbabago ng ex mo, yung trato niya sa'yo, at yung nangyayaring sakit at dynamics ng breakup ninyo. Dun mo unti-unting makikita mga utol na siya po ay nagkakaroon ng realization or even interest sa'yo. Basically kasi, kailangan magkaroon siya ng mindset or makita niya yung idea, maging open siya dun sa pakikipagbalikan or pagtanggap niya sa'yo or even ma-develop sa'yo mga utol. Pero kung ginagawa mo naman yung mga bagay na ikato-turn off, kahit gumamit tayo ng stoic effect, no contact, cut connection, radio silence mga utol, lahat po ito mga kapapong ay hindi po tatalab at walang epekto. Simulan natin sa stoic approach para masunod-sunod po natin para makarating nga sa realization yung taong mahal natin. Importante kasi na meron kang acceptance. Yung maturity level mo ay importante sa mga panahon na kayo nga po ay nasa breakup or rejection. Kasi ang mararamdaman ng ex mo, mga kapatid, ay security. Mararamdaman niya yung respeto, number 2. And number 3, mararamdaman niya yung vina-value mo siya. Kasi lahat ng yun, mga utol, ay hindi po niya mararamdaman or even hindi niya maiisip kung kayo nga po ay patuloy na nangungulit at pinipressure siya, pinipilit ang mga bagay-bagay na at the moment ay inaayawan niya. During the process, kailangan mo kasing itanim sa isip mo, mga utol, na ikaw ang mahalaga dito. Kailangan isipin mo parati na hindi ka kawalan kasi alam ko naman, even sa oras na to, ikaw nga po yung pinapakita, ikaw nga po yung, even sa panahon na to, ikaw nga po yung nagpapakita ng love, care, and everything, di ba? Siya nga po yung nagmumukhang worthless kung tutuusin. Pero tayo po ay nasasaktan kaya hindi po natin ito nakikita. Pero rewind ka, mga utol. Alam mo na marami kang naipakita maganda sa kanya. Alam mo na marami kang na-share, na-contribute, at suportang binigay sa kanya during the relationship. Kaya kung tutuusin, mga utol, hindi ka talo dyan eh. Kaya lang naniniwala kasi tayo na kailangan, kailangan natin siya. Natatakot tayo, mga kapatid. Pero alam niyo po ba, pagka gumamit po kayo ng stoic effect, pinaniwala, tinanggap mo at nilagay mo sa sarili mo na, I wish hindi nangyari itong mga bagay na to eh. Mararamdaman mo unti-unti na kaya mo palang kontrolin ang direksyon ng breakup ninyo. Kapapong, focus on rekindling, attracting the person na gusto mo sa pamamagitan nga po ng pagiging confident or stoic approach. Iwasan po natin yung tinatawag na pressuring the person. Pipilitin ko to kasi alam ko dahil nga for example kayo po ay nagkaroon ng relasyon or naging mabuti siya sa'yo at some point, alam ko sa subconscious natin na iniisip natin na kaya natin to eh, pilitin ko na lang. Kausapin ko na lang, sigurado bibigay yan. Mali po yun, mga utol, hindi po ganun ang love. Ang love po ay kailangan mutual. Ang love po kailangan may inspiration. Hindi po pwedeng puro pressure, puro pilit. Being a relationship coach in many years, mga utol, sasabihin ko na po sa inyo na ang pinakamalaking mistake or problema hindi maiwasan. Pero patuloy po natin itong inaayos, ginaguide at binibigyan nga po ng assistance is yung pagkahalimbawang kayo nga po ay nagpo-provide ng mga ganitong bagay. Nagno-no contact ka, stoic effect, peacock effect, elephant effect, lahat-lahat yan, cut connection, mga kapatid, past, ay ginagawa natin, ay nandun pa rin po tayo, check ng check, hinihintay kung kailan sasagot, magre-reach out ang ex mo. Or yung taong hinahabol nga po natin, for example. Hindi po ganun ang dynamics nito, mga utol. Kailangan nakafocus po tayo sa ating sarili, binabago natin yung mindset natin, and at the same time tayo nga po ay nagle-level up, minomodify Yung mga bagay-bagay, emotionally natututo sa nangyaring sitwasyon ninyo mga utol, yun po ang dapat natin tutukan. Kasi based on my experience, lahat naman po na nagsasucceed or even ex na bumabalik mga utol, dumarating muna sa ganito, nararamdaman muna ito ng taong naghahangad nga po na manalo sa ganitong sitwasyon. Kasi kung halimbawang kayo nga po ay nakaabang, naghihintay pa rin, desperate mga utol, alam natin na kahit halimbawang kayo nga po ay magkabalikan or even magustuhan kanya, mag-fail, magka-crash down, masisira din po ang situation. Self-confidence, stoic effect, believe in yourself mga utol, yan ang kailangan-kailangan natin. Hanggang dito na lang po muna si Papong TV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po, bantayan po natin ang ating pamilya. God bless. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong TV.